Hello guys, finally nandito na ako sa Calgary. And then, syempre wala naman akong mga maraming kaibigan dito. <laughs> Kaya nag-book ako ng Uber para mas easy yung access. So nagantay na ako dito sa door 9. Kasi yung usapan namin sa door 9 ako magantay para sa Uber ko. And then, just relax for a moment and then mag-DoorDash ako para makabawi naman. Ay nako, buhay. So thank you Lord na safety yung travel ko. I'm so happy na safety yung flight namin. A little bit late, pero better late than never, di ba? So, ito na yung Calgary. So, antayin ko na lang yung ano ko guys. Antayin ko na lang yung Uber ko. Kasi, nag-Uber kasi ako papunta dito. Nag-Uber rin ako pauwi. Pero, ano naman eh, 15 minutes, ay 10 minutes drive lang kung the drive. Kasi wala kasi akong parkingan kaya nag-Uber ako. Saan na ba yung Uber ko? So, nandito na yung Uber ko guys. Ali? Yan yung Uber ko. Ali? Angelito. Ah, I'm good. Ah, alright, bye-bye.